Yo, what's up, mga kanuebe? Another day, another life, another challenges na naman sa atong kinabuhi ang atong atubangon, mga kanuebe. Kag subong nga adlaw, mga kanuebe, aga pa kita nagbugtaw iya kay aton ginkadtuan ini nga dalan. By the way, mga kanuebe, amo ini gali ang dalan pakadto sa Pinanipigan from Purok 2, Barangay Pinggot. Kag amo ini ang dalan nga sa diin ginpaobra sang SRA pinaagi sa isa ka asosasyon diri sa Barangay Pinggot agod maging passable ang mga produkto sang mga mangunguma diri, kaangay sang tubo kag iban pa, mga kanuebe. So, kung makita ninyo, ang area, mga kanuebe, is fully cultivated with planted sugarcane, mga kanuebe. So, amo ining dalan nga sa nasiling na naton, ginpaobra sang SRA pinaagi sa isa ka asosasyon diri nga sad to say, gin-stop sang pamunuan sang Hacienda Asia Plantation Incorporated or HAPI, bangod kuno nga ang area sulod sa ila nga project area or sa IFMA area. So, ngaa pauntaton ang dalan? Bangod kay kadamo sang makabenepisyo sini nga mga mangunguma. So, ano gid bala ang matuod-tuod nga rason ngaa gin-stop ninyo ang pag-construct sini nga highway sa diin ang makabenepisyo sini is ang mga mangunguma diri?